Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga individual na naapektuhan ng pinagsama-samang sama ng panahon dulot ng habagat at bagyong Crising, ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa pinakabagong bulletin na inilabas ng ahensya ngayong alas 6 ng umaga, maabot na sa mahigit 401,000 katao o pamilya, katumbas ng mahigit 1.4 na milyong individual ang apektado ng sama ng panahon sa buong bansa. Ito ay mula sa mahigit 2,500 apektadong barangay sa 17 rehiyon sa Pilipinas. Sa nasabing bilang, mahigit 5,000 pamilya ang nasa evacuation centers o katumbas ng mahigit 21,000 individual. Samantala ay umabot na sa 7 ang napaulat na nasawi sa pananalasa ng habagat, Bagyong Crising at LPA, kung saan dalawa sa mga ito ang kumpirmado habang patuloy pa ang verifikasyon sa 5 iba pa. 7 naman ang naiulat na sugatan habang 8 iba pa ang nawawala.